Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Kayo po ay nakatunghay sa ating channel, Manunudlo Archive. Ombudsman Remulla at former Blue Ribbon Chair Gordon nagkausap na nga para balikan ang naging kaso ng Pharmally sa panahon ng nooy dating Pangulong Duterte. Diretsahang itinuro ni Gordon si Digong bilang naging pasimuno at leader ng korupsyon sa Pharmally. Tahasang itinuro si Digong bilang nagprotekta at nag-utos kay Duque na magpalipat ng pera. Katunayan na si Duterte pa mismo ang umamin na agad-agad ilipat ang pera at nanakot kay Gordon, maging sa Blue Ribbon sa kanilang pag-imbestiga. At ayon kay Gordon, umabot kay Duterte ang kanilang investigasyon. Aniya ay wala namang krimen na mangyayari kung walang taong nasa likod nito na pumapayag sa nasabing korupsyon. Dahil muling bubuksan ng ombudsman ang investigasyon at malakas nga ang ebidensya laban kay Duterte, ay itutuloy di umano ng ombudsman sa pamamagitan ng pansamantalang pag-archive ng kaso dahil sa nakakulong nga si Digong sa The Hague at bubuhayin lamang ito kung makabalik na nga si Duterte sa Pilipinas. Kaya ayon kay Gordon, ay buo ang kanyang loob na mayroong makukulong at mayroong ikukulong ang ombudsman sa pangunguna ni Remulla dahil seryoso di umano ang ombudsman na papanagutin ang mga sangkot sa korupsyon. Narito po si Gordon.
Isa sa mga bubuksan po ni Ombudsman Boying Remulla pagkaupo niya, nabanggit ito, Pharmally. Aha. Alam niyo, sinubaybayan ko po itong Pharmally na kaso habang iniimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee. Kahit work from home sila. At lumitaw na nga yung iba. Eh, napakulong pa nga dito sa Pasay City Jail iba. At mayroong mga rekomendasyon na po itong Senado. Kitang-kita nila paano po winalangya, ha? Ditong payboard <laughs> company malapit kay dating Pangulong Duterte, habang tayo nagkakasakit, habang namamatay yung iba sa COVID-19 virus, eh sila ho'y nagpasasa sa milyong piso, daang milyong pisong pondo, eh, nilipat pa ho yan eh, ha? Eto, alamin na po natin. Makausap natin ang dating chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, dating Senador Richard Dick Gordon. Senador Gordon Igan, magandang umaga po.
Igan, long time no see. Good morning.
Oo nga po eh, good morning. Eh, alam nyo naman eh, nung araw na yan na iniimbestigahan mo, eh, ako'y galit na galit. At nagkausap na ho ba kayo ni Ombudsman at Remulla dahil bukas na po siyang balikan itong kasong ito?
Yes, nakausap na kami. At inaanyayahan nga ako doon sa Ombudsman and talagang masugid si Ombudsman ngayon and nakakagalak ng puso sapagkat talagang mukhang hindi niya papalusutin lahat ng katiwalian na nangyayari sa gobyerno, and we support him very much.
Oho. Eh, briefly lang ko doon sa ibang nakalimot na, no? Itong Pharmally, eh, maliit ang kapital, nakakuha ng malaking pondo mula po sa DBMPS. At ano ang pinaka naging resulta ng inyong naging investigasyon, Senador?
It would never have happened kung walang talagang pasimuno, at ang pasimuno ay si President Duterte. Siya ang nag-utos, siya ang nag-appoint, siya ang nagproteksyon, siya ang nananakot sa Senado nung iniimbestiga yan. At siya ang nagpalipat ng pera kay Duque. Merong admissions lahat yan. And he himself said, ako ang nag-utos yan, at lahat yan, ako ang nag-utos kay Duque nung nandito kami, ginanong ko, I want it done immediately, sabi niya gano'n. At inamin niya kaibigan niya si Michael Yang, alamin niya nakasama niya palagi sa China, kaya pumihit ang Pilipinas sa China. Talagang nagamit siya talaga eh, si Michael Yang. At ang masakit, ay ang linaw-linaw naman. Tama yung sinabi mo, Igan, 625,000 ang makukuha.
Oo.
47 billion, ang naabot pa lang natin, 11 billion.
Oo.
Eh, ano ba naman yan? Walang legal, technical, and financial capability na matanggap yan. Huli-huli, kahit na sabihin mo, kahit huwag mo na sabihin legal, technical, and financial, tatanungin mo lang, kaya mo bang bumili ng mga sinasabi mo, kaya mong isupply yan sa 625,000?
Oo. Oo. Oo.
Huli kagad, doon pa lang eh.
Oo.
Pwede na idiin kagad eh.
Oo. Pero sa kabila ng inyong investigasyon ba at rekomendasyon, may nahuli ba? May nakulong ba? Alam ko na may mga na-contempt pero nakalaya na rin nang natapos na yung Senado eh.
Ah, yes, ang problema talaga, pag nakaupo yung hari, lalo na yung natatakot ang tao dahil marami namamatay noon, natatakot talaga ang lumabas. Pero ang Senado, pati kami sinasabi, huwag kayo makinig sa Senado. Lahat yan, si Gordon, si Lacson, huwag kayo makinig dyan.
Oo, oo.
<laughs> Kapala yung bira nung araw, pero kaya nga lumabang kami. Dahil ang co-equal branch ng gobyerno, ang legislatura, ang Senado, ay hindi mo pwedeng intimidate. Kaya nilabanan namin talaga.
Opo. At ang investigasyon ng Senado, umabot ba talaga kay dating Pangulong Duterte, Senador?
Yes. Ang una ko sinasabi, the crime would never have happened without an enabler. Ang enabler, si Rodrigo Duterte.
Oo.
Nagsimula yan sa pagkakaibigan niya kay Michael Yang. Nagsimula yan na in-appoint niya lahat yung mga tao doon. Yung bidding process, pinabilis, wala nagbabantay. Nakaposisyon yung mga tao niya, sila Lao, sila Leong, at lahat yan. Eh, tatlo yan eh. Pero isa, in-appoint na niya. Muntik pa nga ma-appoint si Lao na ombudsman.
Opo, opo, tama.
Palabas na siya.
Opo.
O, at pagkatapos, kung natatandaan mo, hanggang dulo na, bibilisan ko na.
Mm.
Hanggang dulo, tumakas sila Sila Dargani. Saan tumakbo? Sa Davao.
Davao.
May chartered aircraft. At pinalabas. Illegal use of alias pa. Ang pangalan niya, Mohit Dargani. Ang ginawa niyang pangalan ay Maurice Daniel.
Aha.
MD rin, MD.
Oo.
<laughs> Dapat doon pala sa pagpalabas pa lang, nagtanong na, ikaw ba yan? Eh, ang itsura mo, Indian, pero Maurice Daniel ang itsura mo.
<laughs>
Ito ang pinawalan talaga.
Aha.
Kaya hinintay namin makalabas. Magaling rin yung Sergeant at Arms namin. Huwag niyo muna huliin sa loob. Paglabas na, huliin nyo, dahil napalabas na, nakatunayan na, nagkundyaba na doon sa airport, nakalabas na sila.
Opo. Bilang anti-graft buster din ito, eh, alam ko very personal sa iyo itong Pharmally dahil talagang binuhos mo lahat din ng sa kabila ng natandaan ko noon eh kung ano-ano name calling na ginawa sa iyo ni dating Pangulong Duterte.
Definitely.
Pero may mangyayari ba at eto sa nangyayari ngayon sa mga flood control projects, sa tingin mo <laughs> pag-asa pa ba? Yun ang tanong ng publiko eh. Wala rin mangyayari dyan. Oh.
Huwag natin bibitawan.
Yes.
At tabang media, tama yan, binuksan ngayon yung hearing, yung itong tinatawag nating BICAM, di ba?
Opo.
O, yun, institutional change yan, no? Dapat binuksan ng araw pa yan. Pero matindi rito, malinaw na malinaw na talagang nabunyag na yung mga ibang kawani ng gobyerno, may mga congressman, may mga senador, hilahin na natin yung isda na yan. Yung malaki, darating at darating yan.
Opo.
Sapagkat pag naumpisahan yan, makikita mo sa Peru, yung babaeng presidente doon tinanggal.
Opo.
Bago siya, mga anim atang presidente, nagpresidente doon, bakit sila natatanggal nila yung presidente nila?
Oo.
Napapakulong nila. Sa Korea, napapakulong nila yung mga presidente nila ng nangurakot.
Oo.
Eh dito, pinapatawad. Hindi na papayagan ng tao patawarin o bigyan ng pardon pagka nahuli.
Mm.
Dapat ganun eh. Pag nahuli na yan, talagang mahirap nang umulit yan.
Okay. Balikan ko yung Pharmally lang, Senador. Paano yun kung umabot nga kay dating Pangulong Duterte, eh, nakakulong na sa The Hague? Anong mga direksyon ng ombudsman dito?
Well, tutuloyan yan dahil may ebidensya laban sa kanya, malakas. At kung nandun nakakulong siya, ila-archive muna yung kasong yan. Pero tutuloy sa iba.
Okay. Okay.
Kung makabalik siya rito, tuloy ang kaso. Dahil walang jurisdiction tayo, nandun sa kabilang ibayo ng mundo yun eh.
Opo.
But nonetheless, pero tingnan mo, mahaba ang braso ng batas eh.
Opo.
Aabutin at aabutin ka.
Mabanggit ko lang si Senator Bong Go, chairman siya ng Senate Committee on Health. Umuupo siya sa press conference ni dating Pangulong Duterte. Umabot din ba sa kanya itong Pharmally issue na to?
Palagay ko. Alam mo, isa lang tatanong. Maganda yung sinabi mo ng Department of Health, no? Siya ang Committee on Health. Una-una, Bakit ibibigay sa PS-DBM na dapat ang binibili niya mga paperclip, mga papel, mga <laughs> notebook, ibibigay mo yung maseseller na kailangan during a pandemic?
Oo, oo.
The Department of Health is the primary agency that is involved in the jurisdiction of health. Bakit ibibigay mo? Sa katunayan, unang linggo pa lang, namili kagad ng overpriced ang farm, ang PS-DBM, si Lincoln Ong, nag-supply.
Opo. Opo.
Pero kasabay noon, namili rin ang DOH ng mga supply. Overpriced talaga yung binili kagad ni Lincoln Ong, no? Na binili ni Lincoln Ong.
Oo.
Mababa yung presyo ng Department of Health. Papatunay na kaya nila.
Oo.
Mas lalong mababa yung binili namin sa Red Cross na andun rin yun.
Okay. Tama.
Kaya huli talaga. Ngayon, ang tinatanong mo, si Bong Go ba masasama dyan? Eh kasi ang sinasabi nung araw, wala akong sinasabi ba, lahat sila appointed yung galing sa Davao, yung mga kumampanya. Eh pagkatapos, in-appoint sila dito sa PS-DBM. Tatlong magkakasama yan. Pati si Dargani ang sinasabi nila, meron kaming calling card sa office ni Secretary Bong Go. At sa kanya, in fact, habang nag-iimbestiga yan, nasagkot pa si Lao doon sa tinatawag na HLURB, yung Housing and Urban Board, no?
Opo.
Pagkatapos, kahit na nasagot na siya, nilipat pa nila sa PS-DBM.
PSD, opo.
Eh talagang makita mo talaga, the hallmarks of the effort to commit this crime are all there.
Nag-a-apply din sa ombudsman yun dati.
Oh, muntik na. Muntik na, nag-resign siya.
<laughs> Oo.
Kumbaga may escape clause sa Davao Airport, may escape clause rin sa ombudsman. Nung hindi siya ma-appoint, ang nilagay si Leong.
Opo.
Leong, no? Yun ang lagay, deputy. Eh mabuti rin naman kahit paano, may ombudsman dati, pumalag. Sabi niya, eh paano kung maimbestiga ko ito?
Oo, oo.
And just number 2 ko, ba't hindi ako umangal? Umangal sa kagad. Kaya hindi niya pinayagan makaupo yan.
Oo. Okay. So, positibo naman po si Ombudsman Remulla sa inyong naging pulong.
I have no doubt that Congressman Remulla or now the Ombudsman Remulla will do his part because alam mo, masyadong mabigat itong kasalanan na ito.
Opo.
At alam ng tao, this is transformational moment.
Opo. Oo.
Hindi na transaction eh.
Oo.
Kaya ito, binago. Nako, masisira ang buong Pilipinas dyan. Kailangan may makulong talaga at palagay ko may kukulong si Secretary Remulla.
Okay. Senador, salamat uli. Kamusta ka na? Ingat ka, ha?
<laughs> Isang tawag mo lang ha. Sabi ko, sa inyo lang ako.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs>
Thank you very much. At importante yung mga kuwan. Hindi naman ako nagpapa-interview. Basta tinawagan niyo ako, sasagot ako. Thank you.
Salamat po ng marami.